Hello mga kabarkads, another day, another vlog na naman tayo ngayon mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads, sabi ko sa inyo, weekly, weekly, babalikan natin itong project dito sa Davao, ah, sa Bucana Bridge Project. Yan, as of July, July eight, ngayon is binalikan natin itong project dito. Yan, sa nakikita natin dito ngayon is talagang malapit na talaga mga kabarkads, kunting-kunti na lang talaga itong project dito. Yan, no? Kitang-kita natin is nakakoneksyon na lahat. Tapos dito sa dulo is connected na talaga, yan, no? Itong dalawang pair at abutment. Yan yung latest update natin as of July eight. Yan, October ang target nito na matatapos, pero ganito na, nasa ninety-three percent na yung project. Ito yung latest update natin. Yan, let's go! Yan mga kabarkads, good morning. Yan mga kabarkads, is pupuntahan na naman natin itong Bucana Bridge project dito sa Davao City. Itong Davao Coastal Road. Update update natin weekly ito mga kabarkads kung kumusta na ba itong sitwasyon dito. Kasi ang bilis talaga ng trabaho dito sa project na ito under sa C R B C. Itong China Bridge. Kalimutan ko na <laughs> tuloy yung kanya, meaning niyan. Ah, China Bridge Road Corporation. Ah, ang ah, China Road Bridge Corporation. Yan, itong C R B C. Yan, balik-balikan natin ito mga kabarkads dito kung kumusta na ba. Kasi napakalaki na talaga yung pinagbago dito sa area.
Yan, good morning mga kabarkads. Ayan mga kabarkads, update na naman natin itong itong sa Bucana Bridge project. Yan, ating titingnan ito mga kabarkads kung kumusta na ba naman ito project dito. Is malapit-lapit na talaga matapos ito mga kabarkads, itong project dito. Yan o. Nakita niyo yan. Ang ganda na talaga dito, tingnan itong project. Yan, lapit na magkunik-kunik, konti na lang talaga ang kulang. Parang malaking alon ngayon ah.
Yan mga uh, kabarkads. Ayun is maganda na siguro ang kuha natin ngayon kasi gamit natin is GoPro na. Naka kuhan tayo doon sa pawn shop. Yan, itong GoPro eight. Yan, mura-mura din pagkabili natin. Thanks God na mayroon na naman tayo na GoPro dito. Yan, kitang-kita natin dito is dyan sa kabila is tapos na yan dyan. May sasakyan na nakadaan galing doon sa lupa, pumasok sa bridge. Kasi yung abutment nila is tapos na. Ah, tapos doon sa kabila is nagkukunik na naman yung abutment. Napakabilis na mga kabaga, July na ngayon. Nasa ninety-two percent ba yun? ninety-three percent na ito. Itong project ngayon dito. No, nasa July sila. Ang target nito is is October. Yan, napakabilis. ninety percent is seven percent na lang kulang, tapos na. Yan, kasi dito is nag-connect na. Ito nag-connect na. Yan, nag-connect na.
Yan, ito na ang kagandahan dito mga kabarkads. Yan o, yung abutment doon is nag-connect na abutment. Yan, dito is connection na. Yan, connection na rin, nagbubuhos na yan. Connection dito is connected na papunta dito sa abutment nila. Yan, nakita natin sa ating drone shot is may pumasok na sasakyan. Ito lang talaga mga kabarkads. Kapag mag-connect na ito, tapos na, parang magbubuhos na ito. Itong dito is yung, yung papunta doon is asfalto naman yan. At papunta dito sa asfalto is madali na lang talaga. Is hindi na ito aabot ng October. Matatapos na nila ito yung project dito sa C R B C. Napakabilis talaga mga kabarkads kapag naggamit ng tower crane. Advantage talaga mga kabarkads yung tower crane ang gagamitin. Yan, napakabilis talaga kasi maglilip up ng mga materialis. Yan, napakabilis talaga mga kabarkads. Madali lang kuwan eh, trabahuin kapag may ganitong mga tower crane na ginagamit nila. Dito is natanggal na yan. Wala na, tinanggal na ang tower crane dito. Kasi tapos na yan dyan eh. Kapag matatapos na ito, magkunik, tatanggalin na itong mga tower crane. Siguro may nagsabi sa atin, dadalhin daw ito doon sa Davao Samal Bridge Project kasi isa lang yung contractor dito is under sa C R B C. Yan mga kabarkads. Yan, ito lang yung update na naman natin dito sa Bucana Bridge. Weekly, weekly update natin dito hanggang matapos itong project dito. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, naka-GoPro na tayo mga kabarkads, ha, kahit Hero eight lang ito. Yan, nabili natin sa pawn shop. Good, parang tinulak tayo doon sa pawn shop na may ganito na nakuha lang natin na mura.
Yan, sige, bye-bye. God bless.